Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa difference ng organic chicken at saka free range chicken. Pag sinabi mo bang free range chicken ay organic na rin, at kung sinabi mong ang itlog ay initlog ng free range chicken, organic egg na rin ba ang tawag mo doon? Marami ang nagsasabi na pagka umitlog yung kanilang manok ng brown ay organic na daw dahil initlog yun ng free range chicken nila. Pero marami din pagkakamali na interpretation tungkol sa free range chicken at saka organic chicken. Dahil ang dalawang ito ay may kaibahan, lalo na sa pagkain nila at saka dun sa living condition nila, pati yung medication. So, umpisahan natin, no? Yung free range chicken ay hindi masyadong strikto doon sa pagkain kasi napapakain mo pa rin ng iba't ibang pagkain na kahit na merong modification, no, or kaya merong intervention doon sa pagkain. Kagaya ng commercial feeds. Minsan, no, kahit na i-free range mo yung mga manok mo, ay bumibili ka pa rin ng commercial feeds para kainin nila. Bukod doon sa inilalabas mo sila doon sa outdoor. At ito ang pareho na ginagawa ng organic chicken at saka free range chicken, ang lumabas sila outdoors. Yung mga ibang nag-aalaga ng free range chicken ay nagbibigay pa rin naman sila ng multivitamin, antibiotic, hormone, o kaya egg enhancer, no? Yung egg booster, mga ganon. Paano daw mapapalaki yung itlog ng mga manok nila, ganon. So, ibig sabihin, gumagamit pa rin sila ng mga synthetically prepared na mga gamot. Tapos, dun sa pagkain din nila, halimbawa ng commercial feeds, hindi mo rin sure kung may mga pesticides, insecticides, o kaya mga fertilizer na ginamit yung plantasyon ng yellow corn or yung soya or yung, di ba sa may rice bran din yung feeds, ano? So, yung palay, no? Baka ginamitan din, hindi mo alam. Kaya, yung mga free range chicken ay hindi mo masasabing organic. Dahil pag sinabi mong organic ay strikto ang patakaran doon, strikto ang regulasyon doon sa pagsasabi or pagsa-certify na ang mga manok ay organic. Ibig sabihin, Ang mga itlog ng free range chicken, lalo na kung pinapakain mo ng mga feeds, ng commercial feeds, na kahit na ipini-free range mo sila, pinapalabas mo sila para mapatuka sila ng damo-damo or kahit na binibigyan mo din ng gulay, no, pinapakain mo mga vegetable scraps, di mo rin sure yung gulay kung may pesticides yun or insecticides na ginamit yung plantasyon na pinanggalingan nun, no? Kasi siyempre, di ba, manghihingi minsan sa palengke. Once na pinainom mo ng antibiotic pag may sakit yung manok, ibig sabihin hindi na yun organic. Na kahit na naka-free range yan, pinainom mo ng gamot, antibiotic para gumaling ang sipon niya or kung ano man ang sakit niya, hindi na yun organic. Kaya ang itlog ng mga free range na pinapakain mo ng iba't ibang pagkain at saka binibigyan mo rin ng antibiotic, multivitamins, etc. ay hindi matatawag na organic egg. Samantalang, pareho sila na lumalabas outdoors, no? Yung free range chicken, limited space lang yung pwede nilang labasan, no? Kasi hindi naman yun ang totally gagawin nila na kakain sila ng organic food dahil nabibigyan pa rin sila ng feeds. Yung organic chicken, mas istrikto ang regulation tungkol doon dahil merong standard yung diet nila, no, yung pagpapakain sa kanila. At hindi pwedeng bigyan sila ng antibiotic, hindi rin pwedeng bigyan sila ng mga hormone, ganyan, o kaya enhancer ng mga itlog nila, or basta walang modification doon sa mga pagkain nila. Purely organic lang. Plain na organic ang kakainin nila. Kaya ang area nila ay malawak at ang population nila ay limited. At yung itlog nila, yun ang matatawag na organic egg. At isa pang kaibahan, ano, yung mga organic chicken, sila yung madaling mag-adapt doon sa living condition nila na ganun nga na puro lang organic ang kinakain. At sila yung medyo mas mabagal lumaki. Kaya okay lang, no? Okay lang na sila ay mapakain ng purely organic kasi hindi sila nirarush na tumaba o lumaki o tumangkad o hindi rin sila nirarush na mangitlog. Yun ang difference ng organic chicken at saka free range chicken. At saka ang isa pa, pag sinabi mong organic, meron yung certification. So hindi basta sasabihin mo na organic itong manok ko, organic itong itlog ng mga manok ko, kasi kung hindi naman certified, hindi mo masasabing organic dahil merong monitoring yung pagiging organic. Minomonitor nila. Yun ang pagkakaiba ng free range at saka organic chicken. At sana nagkaroon kayo ng idea at kaalaman di mula dito sa video ito. At kahit na hindi kumpleto pa itong topic natin, no, kasi parang umpisa pa lang, may pag-uusapan pa tayo tungkol sa organic at saka free range chicken, ay sana nagkaroon kayo ng idea at kaalaman dito. At sana kung bago ka dito sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay manotify kayo. At salamat, salamat sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yun sa channel ko. Salamat din sa lahat ng mga nag-share, mga old and new subscribers. Thank you dun sa mga bumabalik. Alam nyo, meron akong subscriber na medyo matagal kaming hindi nagpangita dun sa comment section, no. Nung minsan nakita ko bigla nag-comment siya. Ay, bumalik na naman ulit. So, ganun lang. Ganun din ako sa ibang mga sinubscribe ko. Sana patuloy niyong subaybayan ang channel ko kasi marami kayong matututunan dito. Mga simple-simpleng mga video, at least magkakaroon kayo ng idea. Sana pagpalain tayong lahat.